Hi guys! Welcome to my channel, Florenda's Mix 2.0. For today's vlog, ay ayan. Kakain kami.
Hi, Vlog!
Ayan.
Bayaran mo na 25 mo? Managbayad na si Kuya Boy?
Wala. Tara, kain tayo.
Pero, lupat si nanay, hindi ko makontak eh.
Hindi mo makukontak yun. Iba na ang number nun.
Suggest na yung ano, yung sa next sa bahay ah. 3K yan ah, picture.
Akala 3 buwan.
Hindi, suggest na nga yung ano, yung 1.5.
Kay tita.
Ah, sige, sabihin ko lang sa kanya.
Ah, tatlo, tinatawagan ko rin man, lobat.
Si tita.
Sa Ajis. Eh, palala mo sa akin yan. Delikado yan.
Nagbayad bitaw ka?
Ito mamaya. Imbis nga.
Doon mo lang ah.
Saan dito?
Yung tukod eh.
Pwede.
Wala.
Sakto, dating ko kanina yung ayun na, dumating
Noy.
Awa.
puta sa ulam doon na dito.
Itlog.
Dito dahil, akala ko naman. Meron kami.
Ano ulam mo? Ay, puta na, ano, buhay pa rin yung alamang, oh.
May bagoong pa.
Ha? Sabi ko di ba may bagoong pa ako?
Taga-tikim yan si Kuya Isaya.
Kamayaton.
Layang lason, kaya na namin tikman yan. <laughs> Pag nalason, ako mauuna.
Bagong luto pala ito, mainit pa eh.
Dito ako sa camera. Dito ko kayo.
Nalason, kayo mauna.
Natakot.
Takot ako sa ano eh.
Nakita ka na.
Day, ilang magic sarap nilagay mo sa itlog?
Ha?
Ewan ko.
Wala ko yung magic sarap eh.
Ah, di ba? Ayan kasi tikim pa more.
Meron ba?
Dito ko lang.
Hindi siya sanay sa may magic eh.
Wala.
Pamayaman kasi. Meron.
Tanong pa, tapos umulit pa.
Ah, bigyan mo ko, hindi ka maniwala eh.
Lalagyan ko talaga yan.
Ganyan kadami daw ang linalagay ni Dude sa Magic Sarap.
Naku, 1,000, no? Sure, may 1,000, pati ka.
Ah, kain ka.
Kain.
Pabili.
Ah, wala, be.
Wala yung 1,000 nga ron.
Nag-deliver dapat kanina sana.
Pabili na.
Sayang.
Pwede.
Ala, di ba kumakain ako?
Aba, nabili naman ako.
Oh, maghintay ka.
Oh.
Init.
Kumakain ako eh.
Yossi?
Maanghang yan, Chong.
Ipalaglag mo na kasi yan. Para hindi ka magtiis. Malaki na yun.
Tatay mo sa doon.
Ikaw naman, meron din.
Kung ba't umayaw ka na?
Saglit lang, malapit na matapos.
Anghang.
You see?
Oo.
Hindi maanghang, tama lang.
Hindi makatulog, mainit.
<laughs> Cool.
Bili kikiam.
Wala na.
Lahat ng ano, tikman ng lahat, kakamayin ko.
Da, lugi na.
Nako! Eh, sirado ko na yan.
Hindi mo ginagawa.
<laughs> Pala ka mo nakita yung mukha mo.
I-mute mo na lang.
Naka-live
Hindi lang ba yan?
Hindi naman kami narinig niya.
pa eh. Hindi daw niya nakuha yun sa kanya.
Sino?
Kay Chong.
Paano na kukunin? Eh, wala nga siyang stub.
Wala niyo yung tab niya eh, kung meron siya dun.
December na daw.
December 3.
Malapit na, konti na lang. Ano, sa atin, ubos na sa kanya, hindi pa.
Dahil dog na. May 2:00 na kayo.
Di mas okay.
Mag-alas 3 pa lang.
Klase pa ako.
Patayin mo lang yung...
<laughs> Ba yan, oh?
Bakit papatay?
Yung vlog niya. Ano, patay mo lang ko. Wala pa naman kami ngipin.
Eh, sa akin na lang. Si Whitey, ha?
Ang gagawin kayo ito.
Mm. Oh.